Grabe. Nakakahiyang gamitin na naman to. Wow! Wow! Hello! Good morning guys! So nandito ulit tayo sa Rebirth Car Coating Center dito sa Laguna. And naalala nyo, dinala natin to six months ago para ipa-coat sa kanila. At ngayong araw, dinala natin para sa kanyang maintenance. So syempre, para ma-maintain natin yung kintab ng ating sasakyan. Tulad ko, isa akong busy person at alam ko meron din tayong mga viewers na sobrang busy. Kailangan nyo palagi ipa-maintenance yung inyong sasakyan. At syempre, para manatiling pogi at... Shh! Sa atin lang to ah. Mangibabaw kayo sa daan. Grabe guys, nakita nyo ba? Hindi man makita masyado sa camera pero sobrang dumi na nitong sasakyan natin. So nandito tayo ngayon ulit sa Rebirth Car Coating dito sa Laguna. At uh, syempre after natin siya mapaayos nun, kailangan natin ipa-maintenance siya kasi sobrang dumi na talaga guys. Sobrang busy natin, alam ko may mga viewers din ako dyan na sobrang busy din. After nyo magpagawa sa kanila, pwede nyo siyang ipa-maintenance ulit para bumalik yung ganda niya. Okay? So tara, paayos natin. Ang itim mo. Tayo pa tayo. Pa, pakita mo to. So sigurado lagot tayo dito kay Ma'am Nesel. Ito, dito siya sa loob. Sasakay natin. <laughs> Ay, <laughs> bigla na, bigla nasa loob, no? Halika na. Ayun. <laughs> So, ayun, Ma'am Nesel, pasensya na kasi ang tagal ko nang uh, hindi nadala dito yung aking sasakyan. So, dahil ipapa-maintenance natin siya. Ma'am Nesel, ano ba yung magandang gawin ngayon sa sasakyan ko after natin ito ipa-coating dati?
So yun nga, dahil sobrang busy mo, Sir Jay, so huwag kang mag-alala dahil ibabalik ulit natin yung ganda ng ating unit after natin i-coat.
Ah.
Six months? After six months, ngayon mo lang siya binalik, di ba?
Yes, oo, halos six months. Yes, yes, oh.
Uh, don't worry, uh, dahil nga um, kaka-coating lang natin yung unit six months ago, uh, mayroon naman tayong tinatawag na maintenance. So yung maintenance, ginagawa natin siya para ma-refresh yung ating coating at importante din talaga na mini-maintenance natin yung unit kasi syempre, um, yung coating naman hindi natin pwede na i-depend lang sa kanya yung ating unit.
Mm-mm.
So syempre, dahil nga busy ka, may mga time talaga na hindi mo maaalagaan yung unit.
Oo.
So kaya mayroon tayong tinatawag na maintenance.
Mm-mm.
So sa maintenance, ang ginagawa natin is almost same process, but wala na lang siyang buffing and polishing.
Oo.
But lilinisin ulit natin truly yung ating unit and then we will apply maintenance coating.
For refreshment ng ating coating, and then we will do oven again. So after oven, and then that's it. Uh, mas shorter na yung time ng paggawa ng maintenance, which is three to four hours na lang natin ginagawa yung maintenance.
Ah, okay. So, mas maiksi pala yung oras. So, ayun, after nyo magpa-schedule sa kanila, yung three to four hours.
Yes, ang maintenance ginagawa natin yan, recommended namin is every three to six months.
Oh.
So after one month, meron tayong binibigay na free first maintenance. So yun yung ginagawa natin.
Okay.
And then after free first maintenance, na gagawin natin after one month, ang susunod na maintenance namin is recommended namin every three to six months, which is may payment na siya na two thousand five hundred.
Sayang pala, after one month, dad pala nadala ko to para free.
Sir, sobrang busy mo kasi.
Sayang. Diba, anyway, two five lang naman after six months.
<laughs> Ayan, oo.
Diba, kayang-kaya.
Sobrang mura lang nun. And then, syempre, marerefresh ulit yung itsura ng coating mo at saka ng unit mo. Back to brand new ulit yan.
Talaga ba? Aabangan ko yan, ha?
Oo, huwag kang mag-alala.
Aabangan ko yan.
<laughs> Kayang-kaya yan.
Oo, sige. Paano? Tara na! Gawin na natin to. Let's go.
<laughs> Let's go.
Grabe. Grabe. Parang kinuha sa kasa. Nakakahiyang gamitin na naman to. Pwedeng manalamin eh. Wow! Kubaw! <laughs> Grabe. Pwedeng manalamin. Wars, halika nga rito. Bigyan mo ng montage. Wala akong masabi. Parang bago. Boss Jay, halika nga rito. Explain mo nga sa akin, ano bang ginawa nyo dyan?
Ah, ganito po kasi yan, sir. Ah, di ba po nung dinala nyo rito, napakadumi.
Oo.
Tapos medyo oily na siya.
Oh, puro langis yan eh, di ba?
Puro langis na, sir. Di yung ginawa po namin dyan ay car wash, tapos detailing, apply ng maintenance coat, tapos po oven.
Detailing. Ah, inoven nyo. Oh, okay. Yun pala yung mga ginawa dyan.
Opo, sir.
Di ba? Tingnan mo, sobrang kintab oh. Parang wala. Yung mga, yung mga, ano, hair, hair scratch, anong, anong ginawa dun?
Di bali po, pinalish po namin yung mga ibang mga hair, hairline opo.
Hair scratch, ay hairline, oh.
Pinalish po namin para ganun po, manumbalik po yung kintab niya tsaka po yung ganda ng sasakyan.
Grabe, antindi.
Tapos dito, Boss Jay, naalala nyo dito sa part na to, yung ipot na halos hindi na matanggal ng sabon o basahan.
Oh. Oo. O yung car wash, no? Hindi matanggal.
O sir, hindi na kaya. Di baling ginawa namin, sir, binaping po namin.
I-winol po namin polish para po matanggal, makuha siya.
Ayun, oh. Wala na yun nandito, oh. Yung di matanggal, oh. Ayun. Galing dito sa Revert. Parang bago. Guys, sa lahat ng gusto magpa-coating, magpakintab at magmukhang bago ang inyong sasakyan, bibigyan ko kayo ng thirty percent off dito sa Revert Laguna. Anong requirement? Ipakita nyo lang kahit anong part dito. I-print screen nyo lang tapos pumunta na agad kayo dito. Matik, meron na kayong thirty percent. Okay? Huwag na kayong mag-atubili. Gawin nyo ng bago ang inyong sasakyan. Punta na rito sa Revert Laguna. Let's go.